Here's another food vlog para sa mga foodie dyan na katulad namin. Pero bago ang lahat, i-share ko muna sa inyo ang mga magagandang tanawin na nakita namin dito sa Yerevan. After namin sa Garni, napagdesisyonan nga namin na dito na lang kami mag-dinner. Meron nga kami nakita dito na another top-rated restaurant na gusto naming subukan. Anyway, at eto na nga, sobrang na-enjoy namin ang water fountain dito, lalo si Colette. At day three na nga pala namin ngayon dito sa Armenia. Kaya sa mga nagpaplano na magpunta rin dito, panoorin nyo na yung ibang vlog ko.
To.
Nandun yung mga lugar na pinuntahan namin para magkaroon din kayo ng idea kung saan magandang pumunta.
At alam nyo ba, dito sa city, kulang ang isang araw para malibot nyo lahat.
Andito na nga tayo sa Tumanyan Khinkali Old House. four point two ang ratings nila sa Google kasi tingnan nyo naman ang ambience, sobrang ganda.
Yung
Interior, all design but very welcoming. And then, yung staff services nila, I think pwede pa nilang ma-improve. So, ang rate ko sa kanila ay six out of ten. Or sige na nga, seven out of ten kasi hindi sila friendly. Nag-order nga kami ng appetizer at ito ay eggplant caviar. In fairness, masarap siya, eight out of ten. At ito naman ang pinaka nagustuhan ko sa in-order namin. Beef stroganoff. Lasa siyang beef carbonara. <laughs> Char. nine out of ten. Next ay khinkali. Expected na talaga na masarap siya. Nag-order kami ng may mushroom, chicken, and meat. Kaso lang halos wala siyang laman sa loob. So seven out of ten. Next, according sa menu nila, ravioli daw yan. Pero lasa lang din siyang khinkali na may butter. seven out of ten. Next naman ay fried khinkali. Sobrang liit lang din ang laman sa loob. So seven out of ten. Sobrang nakakabusog kasi naman puro carbs yung kinain namin. Anyway, at naglakad-lakad nga muna kami ulit ng konti para naman sa aming dessert. Siyempre, hindi kumpleto ang dinner pag walang dessert, di ba? Nakita nga namin itong Italian gelato. Sarap daw, sabi ni Papi, at nasarapan din ako. So, ten out of ten. Hindi ko na maalala kung magkano to, pero sa isang order, two scoops yung binigay ni Kuya. Tapos, dalawang flavor pa, o di ba bongga? At dito na nga nagtatapos ang aming third day. Thank you all for watching. Bye!